Grabe, sandamakmak na pasalubong ang dala ni na mother pa uwi dito sa Batangas.
Wow!
Sa previous video nga natin, pinakita ko sa inyo kung paano na maalam sina mother at sina kuya sa mga tao dito sa Mindoro bago sila umalis. Pero may isa pa nga silang bahay na kailangan puntahan bago sila tuluyang sumakay ng barko, which is dito nga po sa Pola. Kung matagal na nga kayong nanonood sa amin, hindi ito yung first time na makikita niyo itong bahay na to. Kasi alam niyo ba guys, dito sa bahay na to talaga kami palagi or madalas nakakatuloy. Isa nga po sila sa mga pamilya na nagpapatuloy sa amin dito sa Mindoro, since kapag talaga pumupunta tayo dito, wala tayong matulugan man lang.
Uy. Lang.
Hindi lang yan guys, kapag pumupunta tayo dito, Diyos ko, palagi talaga mga busog ang tiyan natin sa sobrang sarap at sobrang dami ng pagkain inihahanda nila sa atin. At huwag ka tuwing uuwi tayo, hindi pwedeng hindi puno itong likod ni McQueen.
Atin.
Pinupuno talaga nila yan ang mga padala at mga pasalubong para dito sa Batangas.
Gas.
Iba't iba nga palagi yung pinadadali nila, kung hindi nga isang sako ng saging, meron namang isang malaking box ng injam.
Man.
Madalas rin may mga padala sila silang seafood at kung ano-ano pa, kung anong meron sa kanila, yun ang binibigay nila. At minsan nga guys, meron pang tatlong sako ng bigas. Di ko nga alam kung paano ko explain sa inyo guys, basta sobrang generous lang po talaga ng Lilang family sa atin.
Gas.
Tingnan nyo naman, punong-puno naman ang likod ni McQueen sa mga padala ng mga galing dito sa Mindoro. Sino ba namang hindi matutuwa umuwi-uwi kapag ganito, na pag-uwi natin ay talagang sobrang daming dala, punong-puno ang likod.
Zero.
Eh samantalang nung papunta tayo, puno man yung likod ni McQueen pero puno lang ng mga gamit natin, mga damit at kung anik-anik.
Four. Eight.
Anyways, balik nga tayo sa video. Bale, nakikita nyo nga ay pinaplastikan ni Kuya Edmar nyo yung speaker na dala-dala nila ngayon. Kasi naman, hindi nga nila masarhan yung likod ni McQueen dahil nga mataas yung speaker, kaya kailangan protektahan yan mula sa ulan. After nga noon for the biyahe na sila nito papunta sa bayan, since alam nyo naman eto mga pinupuntahan natin ng mga kamag-anak natin at ibang pamilya ay talagang sobrang layo sa kabihas.
Nan.
Napakalawak rin nga kasi talaga ng Mindoro guys, tapos yung atin nga talagang dulong-dulo pa talaga since palayan nga siya at malayo talaga siya sa pinakabayan. Kaya naman yung road trip na ganito papunta sa bayan, isa pa rin sa mga nakakatuwa dito. Alam nyo, excited excited ka na makabili ng kung anong gusto mong bilhin sa bayan kasi hindi ka basta-basta makakakita sa mga loob. Pero bago pa man sila dumiretso sa pier ay dumaan pa nga sila dito sa mall.
Oban.
Hindi naman sila magagala-gala pero kasi may kailangan rin silang bilhin dito.
Hindi.
Sabi ko nga kung kailan naman ako hindi kasama, saka naman sila nagpupunta sa mga mall na ganito. Kasi kapag kasama ako pag uwing Mindoro, hindi naman kami nakaka-experience na pumunta sa ganito. Anyways, dito nga si mother pumasok sa may supermarket kasi ang bibilhin niya nga dito ay mga pasalubong para naman sa mga taga Batangas.
Gas.
Pumunta nga siya dito sa ready to eat corner at dito nga makikita yung mga suman sa lihiya. O di ba maalala niyo sa previous video, ang dami ring binili ni mother na ganito.
To.
Pero huwag kayo, mas marami yung bibilhin niya ngayon. Bale, ayan, nag-umpisa nga siya sa mga pabili ko. Bale, ang pinabili kong ganito guys ay sampung Balot. Tapos another sampung balot nga kay mother din.
Dot.
Bale twenty na balot yung binili niya. Naloka lang ako kasi hindi nakabili si mother ng Coco Jam na extra. Eh, ang sarap-sarap pa naman niya.
Yan.
Actually, itong pack ng suman sa lihiya na to, meron na nga kasama siyang Choco Jam sa loob. Pero ewan ko ba, para sa akin kulang siya. Di naman na-guess ni mother ang bilin ko.
Di.
Naibili nga ako ng extra na sausawan at akala niya yung sausawan lang na pinabibili ko ay yung parang niyog. Kaya naman yun lang yung binili niya guys at hindi niya ako naibili ng Coco Jam. O diba sayang naman, sabi ko kailangan umuwi ulit sila ng Mindoro at ibili nila ako niyan, charis. Pero ewan ko ba kung bakit walang ganito dito sa Batangas o baka hindi lang talaga ako nakakakita ng ganito dito. Anyways, balik tayo sa video. Ayan, for the bayad lang nga sila ng lahat ng binili na yan. Kung di ako nagkakamali, nasa one hundred eighty or one hundred plus nga yung isang balot ng ganyan.
Yan.
After nga nun, balik na ulit sila sa sasakyan. Tapos bumili nga lang rin sila ng kakainin nila sa barko since hindi pa rin nga sila nagtatanghalian nito. Master Siomai naman yung napili nila kasi na-expect talaga nila guys ay saglit lang rin ang biyahe.
Pero.
Pero kasi ito talaga yung mahirap dito sa Calapan Port. Diyos ko, mahirap yung biyahe at mahirap magkuha ng booking.
Ki.
Kasi guys, nung pumunta sila dito, tanghali pa lang tapat, alas dose yata or alauna. Tapos tingnan nyo, alas sais pa yung sunod na alis ng barko pa Batangas, nakakaloka. Hindi nga kasi siya kagaya ng Batangas Port na talagang kada oras ay may aalis na barko at hindi ka na mag-aantay.
Hindi.
Kung magantay ka man, yung waiting time siguro mga isang oras lang, maximum na yun. Pero dito, six hours talaga silang naghintay. Diyos ko, grabe, nakakaloka. Tapos dito lang sila sa loob ng sasakyan naghintay. O diba, sino bang hindi maloloka dyan?
Tan.
Tapos sa loob na rin nga sila nagport naghintay. Kaya naman talagang wala silang magawa. Tumambay lang dito sa sasakyan.
But.
Buti na lang nga, ayan, nakapasok na rin sila nung alas sais at dito na rin nga sila kumain ng dala nila na food. Kanya-kanya na rin nga silang lafangan dyan. Diyos ko, gutom na sila dyan guys. Since expected nga nila, merienda lang talaga yan. Pero parang naging dinner na nila yan. Kaya for the bitin naman sila.
Ah.
After nga nilang lumapang ay nagsiakyatan muna ulit sila dito sa barko. Ayan bagay, sabi ko naman sa inyo, yung pinakababa nga po ng barko, mga sasakyan na sumasakay dyan, at sa taas nga po yung mga tao. Ang sarap rin naman tumitig dito guys sa pinakadagat kasi sunset na nga nito at ayan ang ganda-ganda, diba?
O. Pero.
Pero isa pa sa maipagmamalaki ko sa mga ganitong barko ay pak na pak ang mga C R, lalo na nga kapag Montenegro, mala hotel ang C R nila at malinis rin in fairness. Medyo malayo pa nga si na mother nung time na to kaya nag-chill-chill lang rin muna sila dito at nagtingin-tingin dito sa taas.
Mes.
In fairness, na-enjoy na rin ni mother dito sa taas kasi usually talaga ayaw niya bumababa ng sasakyan para less hassle na rin.
S.
May mga barko kasi na pwede kang magstay sa sasakyan mo pero meron rin ngang iba na hindi pwede, kailangan talaga tumaas.
Daw. Ka.
Iba-iba rin nga kasi talaga guys yung policy sa mga barkong ganito. After Nga ni mother mag-C R sa taas at mag-chill-chill ay bumaba na rin nga sila dyan hanggang sa maya-maya pa. Ayan, pababa na rin sila ng barko.
Mag
Mag-alas nuwebe na rin naman sila guys na makarating dito sa Batangas Port at isang oras pa talaga yung biyahe bago makarating sa ating mansyon.
Pero
Kahit nga gabing gabi na at pagod na sila at antok na rin for the go syempre para makauwi na. Ayan, tingnan nyo naman yung mga daan tinahak nila, medyo madilim rin talaga.
Buti na lang
May mga ilaw sa daan na ganyan, napakalaking bagay niyan para sa mga nagmamaneho.
Finally,
Finally, nakarating na nga sila sa mansyon na sa sunod na video ko na lang papakita sa inyo yung mga naganap pag-uwi.